Ay, ito na si Butchog.
Jungle. Hurry, animal.
Negros ka na naman, Butchog, ah. Nakukuha mo na, Butchog, yung bike mo. Nakita ka ni Kuya Bing. Pinapakuha nga sa akin, hindi ko kinukuha. Paano ka dito? Para pagbalik mo dun, may bike ka na.
Doon ka sa tatay mo? Sa mama pa rin, uy.
Ito.
Bawal ka maghubad kay na, na ano, kamera.
Hi, five viewers, shout out. Butchog in the house. Kasi sirain ka, Mar.
Ano ulam, doy?
Mike.
Dayo, naghubad na.
No.
Anong ulam, day?
Manok. Ayun, Mar, kumain na kayo.
Na. Manok na.
Nilaga.
No animals.
Hello.
So. Ang malalalaw. Kiss nga, Papa. Ay, wala pa tayong ano.
Oh.
Ah, Aper.
No.
Bam. Nine. Oh, madali ah.
Bye-bye.
Kiss, kiss. Bye-bye.
Bye-bye. <laughs>
Bye-bye.
Ano ba? Bye-bye. Akala ko sa, akala ko sumama ka Christian.
Kumain na kayo. Grabe init.
Dating tayo na tatay, di ba? Akala ko may sabaw.
Sabaw pa, init-init sabaw.
Sabaw, kaya wala man akong almusal.
Where?
Mabilis nyo ata.
Oh no.
Hmm, bilis na.
Ha?
Mabilis sa taxi.
Ikot-ikot kami sa ano ah.
Mama! Ask my hair.
Bus.
Taxi, mabilis.
Mama.
Magkano ang bayad nyo?
Sa bus, ang tagal.
Mommy?
Hmm. three fifty.
Taxi?
Iba naman ang babaan kasi di man sa Jack Line na kaya nakasakay. Ewan ko si nanay kung nakasakay na yun.
Hedgehog.
Saan?
Hedgehog.
Doon, papunta sa ano, Divisoria.
Hedgehog.
Kasama mo nyo ba?
Hedgehog.
Hmm.
Kasama nyo?
Doon sila kay Auntie Bibi, doon sa kay Auntie Bibi.
Animals. Animals.
Mag.
Animals.
Doon, kay magpangasinan man yun sila.
Gagawin.
S R.
Nandun pa din sila.
Anak ko.
Nasama nga sana kami.
Lion is a lion.
Kasi wala nang pamasahe.
Hindi, kunin mo na isa.
Yun, yung isa eh. Hindi, bigyan mo siya isa. Ayaw nga na isa.
Hmm, kumain na.
Hmm.
May tiyan, Jollibee.
Mar, bili ka nga muna soft drinks, Mar.
Siguro sa ito eh. Ano ba, sa akin ka humihingi? Sa kanya ka manghingi.
Yun o. Yun o, fifty. Di yan. <laughs> Christian.
Ayan, sige.
Mo. Kay Christian. <laughs> Mga sabi ni Christian, kapal ng mukha ang buhay Mark, ah. Ikaw na bumili ng alak gabi. Kumain ka na, Christian. Saan?
Tayo na yung Christian.
Kumain ka na.
Aba, siya maligo. Ha?
Kung baby yan dyan ah.
Kulong. Sa
Christian. Kung baby cellphone yan.
Hindi, akin to.
Ay kanya yung baby ah.
Wala ka ng cellphone na, Mar- Marmar, no?
Sinira na nga.
Andun, nasira yung ano, L C D.
Ha?
Nasira yung L C D.
Binugbog mo yata eh.
Nainis ko sa M L.
Ayaw iiwan. Kahit may ginagawa. Kaya yun, yung naglag daw. Basa.
Uy, Negros, ano, kiss mo na, Papa. Marjan!
Umitim.
Butin ka, ha?
<laughs> Ah.
Ano eh?
Brown na pala.
Panay ano? Hindi ma hindi mapirma yung mga duck doon. Binubulabog niya parati. Kahit nasa ilalim ng sasakyan.